Good morning mga nanay, mga mama, mami, inay. So ayan, today is Saturday. Gising na tayo. So gising na ba tayong mga nanay? So nanay talaga minsan maunang magising para mag-prepare sa ating pamilya. So ako nauna akong nagising ngayon kasi ano, ayan Saturday. Pero late na talaga. Ayan, maliwanag na. Kasi pag ating ano, yung eskwela. So four o'clock talaga ako nagpa-alarm. So ayan, yung mag-ama ko tulog pa. Si Lincoln hayaan ko kasi Saturday. So ayan, mag-eight na. So may mga number ako dyan. Nilagyan ko siya ng mga five, ten, fifteen, twenty para marunong na siyang magbasa pag magising. Ayan. So kasi may lesson na silang clock. So para alam niya yung minutes. Alam niya yung time, pero yung minutes hindi pa masyado at saka yung second. So ayan, mag-prepare lang tayo ng pancake. So yung clock nakaharap yan sa kanya sa table pag kumakain kami para alam niya yung ano, habang kumakain siya pag ano, uh, school day. So alam niya yung minutes kung yon, madali na siyang magkain. So ayan, prepare lang tayo ng pancake Saturday. So ayan, matagal maano. So minsan Saturday lang talaga ako makagawa kasi uh, ayan, hindi madaling matapos. Pero pag school day, ayan, mga madalian, init-init lang na mga pagkain para sa ano namin, yung anak namin. So ayan, gawa tayo ng pancake. May ano tayo dyan, galing frozen na ano, ka-frozen na lakatan na saging. So ayan, paborito namin na saging. Tapos yun, gawa lang tayo ng pancake kasi paborito nila rin yan kasi may ano tayo ngayon. May cream-cream kami, may honey, may cream cheese. Nakabili kasi ako ng cream cheese at saka ano, yung cheese cream, cheese na ano, white. So, ayun. Tapos, ayan, mix na natin lahat. Tapos, lagyan natin ng olive oil or butter. Pero olive oil yung minsan malagay ko. So, ayan, kasi may olive tayo. Pero pag may butter, may butter naman. Pero mas prefer ko minsan yung ano, olive oil. Pag walang olive oil, coconut oil pang mix ng ano, pang pancake para hindi magdikit. So, ayan, magluto tayo. Madalian lang yan. Medyo malamig ang panahon ngayon, pero kailangan nating magising para may breakfast yung ano natin, pamilya. Eh, wala naman talagang ibang mag-ano kundi tayo lang. Itatlo lang rin kami. So, ako talaga lahat mag-isip. Mag-isip sa ano, gawaing bahay.
So, ayan, nakaluto na tayo. Medyo na ano, first kasi yung ano. Tapos yan, tulog pa rin yung ano natin, mag-ama. Gigigisingin ko lang sila mamaya-maya. So, ayan, tapos na natin naluto yung pancake natin. Prepare lang ako ng ano ni Lincoln, Milo na may mix na ano siya, uh, milk powder. Tapos sa akin, coffee with fresh milk. So, yung asawa ko maya-maya na, nag-init na lang ako ng tubig para sa kanya. So, habang tulog sila ay, ako ay kakain na kasi yon medyo mahapdi na yung tiyan ko. So, lagyan lang natin siya ng ano, cheese cream at saka cream cheese. Ano ba yung kaibahan? So, ako'y kakain. So, maya-maya magising na rin yan sila. So, pag nanay talaga tayo, so mikos-mikos lang talaga tayo kung anong meron sa agahan, sa umaga na ma-prepare natin sa ating ano, pamilya. So, ayan, wala akong makita kundi gawa tayo ng pancake. So, ayan, nakagawa tayo ng pancake para, ayan, at sila ay magising ay sila naman ay kakain. Pero ako ay kakain na talaga kasi gutom na ako. So, sa mag-ama ko mamaya, lagyan ko sila ng topping na ano, mango at saka avocado. So, at saka banana pa rin na frozen. Yun, gusto nila yun na may honey, cream. Kain tayo, sabay tayong kakain ng breakfast sa mga nakaluto na ng mga nanay dyan sa kanilang pamilya. So, habang kumakain ako ay nag-isip na naman ako kung anong lulutuin natin ng tanghalian at saka hapunan o di kaya isahan na yan, tanghalian at saka hapunan. So, ayan. Umiikot na naman yung utak natin. So, hanggang dito muna sa ngayon guys. So, see you in our next vlog. Magandang araw!
<laughs>